Yan guys, good morning, good morning po guys sa ating lahat guys. Welcome to my vlog. Lucita Bobadilla po, Buhay Probinsya guys. Pag-uusapan naman natin guys yung battery guys na nabili namin guys dito guys sa Romblon. Nang nireject po ng junkshop guys kasi bulak na yung laman. Puro basa. Ging tingnan po ng junkshop. Tinusok ay puro bulak po guys ang laman guys. Huwag kalimutan mag-like, mag-comment po sa aming mga video guys, sa lahat po ng mga subscriber namin guys. Thank you, thank you guys sa suporta. Ngayon, panoorin nyo na lang po ang aming mga video guys at mag-comment na lang po sa baba para po mabasa po natin guys. Thank you, thank you po.
Guys, itong battery pala guys ay bulak guys, oh. Reject to guys, reject. Solar pero reject to guys, reject. Yan guys, oh. Sayang pagka-battery ay. Nagba-vlog kasi ako, nagba-vlog. Yan guys, oh. Reject to guys, reject, Twitter. Sa battery. Puro buyak ang unod, oh.
Yan guys, maraming salamat po guys sa lahat po ng manonood guys. Sana may matutunan kayo guys sa mga video guys. Kaya sa susunod guys, sa lahat po ng namimili po guys ng kalakal, wag na wag po kayong bibili nito guys. Sayang lang guys ang ating puhunan guys. Maraming maraming salamat po and ingat po sa ating mga trabaho guys. Ingat and God bless po sa ating lahat.